Levitico, Kabanatang Labing Siyam. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel, at sabihin mo sa kanila, kayo'y magpakabanal, sapagkat akong Panginoon ninyong Diyos ay banal. Matatakot ang bawat isa sa inyo sa kanyang ina at sa kanyang ama, at ipangingilin ninyo ang aking mga Sabat. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Huwag ninyong babalikan ang mga Diyos-Diyosan, ni huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos na binubo. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. At pagka kayo'y maghahandog sa Panginoon ng hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan, ay inyong ihahandog upang kayo'y tanggapin. Sa araw ding ihandog ay kakanin, at sa kinabukasan, at kung may labis hanggang sa ikatlong araw ay susunugin sa apoy. At kung kanin sa anumang paraan sa ikatlong araw ay karumaldumal nga, ito'y hindi tatanggapin. Kundi yaong kumain ay siyang magtataglay ng kanyang kasamaan, sapagkat nilapastangan niya ang banal na bagay ng Panginoon at ihiwalay ang gayong tao sa kanyang bayan. At pagka gagapas kayo ng mga uhay sa inyong lupain, ay huwag ninyong pagagapasin ang mga sulok ng inyong bukid, ni huwag ninyong pamulutan ang inyong lupang ginapasan, at huwag ninyong sisimutin ang inyong ubasan, ni huwag ninyong pupulutin ang bungang nahulog sa inyong ubasan. Sa dukha at sa taga-ibang bayan, pababayaan ninyo, ako ang Panginoon ninyong Diyos. Huwag kayong magnanakaw, ni magdadaya, ni magsisinungaling ang sinuman sa iba. At huwag kayong susumpa ng di totoo sa aking pangalan, na anupat lapastanganin ninyo ang pangalan ng inyong Diyos. Ako ang Panginoon. Huwag kayong pipighati sa inyong kapwa o magnanakaw man sa kanya. Ang bayad ng isang mag-aaraw ay huwag matitira sa inyo ng buong gabi hanggang sa umaga. Huwag ninyong lalaitin ang bingi, ni maglalagay ng katitisuran sa harap ng bulag, kundi katatakutan ninyo ang inyong Diyos. Ako ang Panginoon. Huwag kayong gagawa ng kalikuan sa paghatol. Huwag kayong magtatangi ng pagkatao ng dukha, Ni huwag ninyong pararangalan ang pagkatao na makapangyarihan, kundi hahatulan ninyo ng katuwiran ang inyong kapwa. Huwag kayong maghahatid, dumapit sa inyong bayan, ni titindig laban sa dugo ng inyong kapwa. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong kapupuotan ang inyong kapatid sa inyong puso. Tunay na inyong sasawayin ang inyong kapwa, at huwag kayong magtataglay ng kasalanan dahil sa kanya. Huwag kayong manghihiganti o magtatanim laban sa mga anak na inyong bayan, kundi iibigin ninyo ang inyong kapwa na gaya ng sa inyong sarili. Ako ang Panginoon. Iingatan ninyo ang aking mga palatuntunan. Huwag ninyong papag-asawahin ang dalawang hayop ninyong magkaiba. Huwag kayong maghahasik sa inyong bukid ng dalawang magkaibang binhi, ni damit na hinabi na may magkahalong dalawang magkaibang kayo ay huwag kayong magsusuot. At kung ang sinumang lalaki ay sumiping sa isang babaeng aliping may asawa, na hindi pa natutubos, o hindi pa man nabibigyan ng kalayaan, ay kapwa parurusahan. Hindi sila papatayin sapagkat siya'y hindi laya. At kaniyang dadalhin sa Panginoon ang kanyang handog dahil sa pagkakasala, sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan, sa makatuwid bagay isang tupang lalaki na pinakahandog dahil sa pagkakasala. At itutubos sa kanya ng saserdote sa pamagitan ng tupang handog dahil sa pagkakasala sa harap ng Panginoon, dahil sa kanyang kasalanan niyang pinagkasalahan, at ipatatawad sa kanya ang kasalanan niyang kaniyang pinagkasalahan. At pagka kayo'y papasok sa lupain, at nakapagtanim na kayo ng sari-saring punong kahoy na pagkain, ay aariin ninyo ang bunga niyaon na parang hindi sa tuli. Tatlong taong aariin ninyong parang hindi sa tuli, hindi kakanin. Datapwat sa ikaapat na taon, ang lahat ng bunga niyaon ay magiging banal na pinakapapuri sa Panginoon. At sa ikalimang taon ay kakain kayo ng bunga niyaon upang papagbungahin sa inyo. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Huwag kayong kakain ng anumang may dugo.
Ni huwag kayong mag-iingkanto ni magpapamahiin. Huwag ninyong gugupitin ng pabilog ang mga buhok sa palibot ng inyong ulo, ni huwag mong sisirain ang mga dulo ng iyong balbas. Huwag ninyong kukudlitan ang inyong laman dahil sa namatay, ni huwag ninyong lilimbagan ang inyong laman ng anumang tanda. Ako ang Panginoon. Huwag mong hamakin ang iyong anak na babae, na siya'y iyong pagmamasamaing babae. Baka ang lupain ay malugmok sa pakikiapid, at mapuno ang lupain ng kasamaan. Ipangingilin ninyo ang aking mga Sabat, at igagalang ninyo ang aking santuario. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong babalikan ang mga inaalihan ng masasamang espiritu ni ang mga mangkukulam. Huwag ninyong hanapin na magpakahawa sa kanila. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Titindig kayo sa harap ng may uban at igagalang ninyo ang mukha ng matanda, at katatakutan ninyo ang inyong Diyos. Ako ang Panginoon. At kung ang isang taga-ibang bayan ay nakikipamayan na kasama ninyo sa inyong lupain, ay huwag ninyong gagawa ng masama. Ang taga-ibang bayan na nakikipamayan na kasama ninyo ay inyong aariing tubo sa lupain, at iibigin ninyo na gaya ng sa inyong sarili, sapagkat naging taga-ibang bayan kayo sa lupain ng Ehipto. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Huwag kayong gagawa ng kalikuan sa paghatol, sa pagsukat, sa pagtimbang o sa pagtakal. Timbangang matuwid, panimbang na matuwid, epa na matuwid, at hin na matuwid ang aariin ninyo. Ako ang Panginoon ninyong Diyos na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto, at inyong iingatan ang lahat ng aking palatuntunan at ang lahat ng aking kahatulan, at inyong isasagawa. Ako ang Panginoon.